Hello, boys and girls. It's your boy, Randy Boy. <laughs> Ay, hindi pala dapat hello. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Snowing na, boys and girls. Parang late, no? Yung pag-snow niya kasi January. So, ang date po ngayon, boys and girls, ay January 6. Ang oras, 8:22 p.m. At naku po, ang lamig po ay negative 8, boys and girls. So, kalalabas lang natin galing trabaho. At ito, pauwi na po tayo, no? So, this time naman, subukan natin na gabi ang ating vlog. <laughs> So, meron lang tayong ilaw. Okay ba? Maliwanag ba? Kasi may nakatutok sa akin ilaw sa labas, no? Kaya maliwanag. So, malamig po siya. Negative 8, boys and girls. Yung mga ganitong panahon, dapat nararanasan namin to nung November 1 daw. After daw kasi, or bago mag All Saints Day dito, o yung November 1, usually daw umuulan na talaga ng yelo. Pero dahil, yun nga, may El Nino, kaya na-late siya. Ewan ko, kasi dun sa nabasa kong forecast, sabi 2 days lang daw na magyeyelo. Pero parang hindi eh. Pero parang hindi. Parang tuloy-tuloy na daw to. Hindi ko ulit alam, no? Kaya mahalaga dito, boys and girls, lagi mo i-check yung weather report nila. Kasi delikado pagka lumabas ka nang hindi mo alam kung ano yung i-expect mong weather. Kasi baka mamaya mag-hoodie ka lang, mainit mamaya, tapos biglang lalamig. Ayun, no, nararamdaman ko yung aking gulong, no? Kumakaskas muna siya bago umabante. So, ito po ang aking dinadaanan pa uwi. Kung ano yung papunta ko, boys and girls, hindi na dinadaanan ko pa uwi. Wala na po siyang ibang daan. Kasi pag paikot nga po ang Edmonton, no? So, pagka may iba naman daan, kaso nga lang, iikot ako ng malayo. So okay na to. 30 minutes na biyahe, boys and girls.
Ayan, sana naman eh. Sana okay lang yung ganitong snow, no? Kasi natatakot ako dun sa kinukwento nila na naku, yung snow talaga lagpas ng gulong ng kotse. Ganun, pag nakaparada ka daw tapos inaulanan ka na ng snow, minsan mahirap lumabas kasi yun nga, natatakpan ng snow. Pero yung mga ganitong light snow lang, pwedeng pwede na siguro, boys and girls. At January 6 nga pala, boys and girls, no? Dumating na po ulit si Inags. Welcome back. Shoutout po sa inyo, Inags. Bumalik na siya galing sa bakasyon from San Jose Occidental, Mindoro. Ay kararating lang po niya, no, dito ulit sa Edmonton. Halos isang buwan din siyang nagbakasyon ng Pilipinas. Ang sarap, no? Pati si Rice Velasquez, si Rice is pauwi pa lang, pabalik pa lang dito ng katapusan ng January, no? Si Rice Velasquez naman, di ko alam kung ilang buwan na siya sa Pilipinas. Parang, kung di ako nagkakamali, 3 buwan na siya sa Pilipinas, no? May inaayos kasi siya. Tapos, si Cariño family naman, nung January 1st, nag-live sila. Tinanong ko, kailan sila magbabakasyon. And syempre, itatopic daw ni na Mark Cariño yan, ano, at ng Cariño family, kung anong plano nila this 2024, kung uuwi ba sila ng Pilipinas o hindi. So abangan natin sa Cariño family vlog. Yung nakikita ko, no, pag baliktad, no, boys and girls. Nung nasa Pilipinas ako, syempre, nung nasa Pilipinas ako, pinanonood, kaya ako nakilala si Inag, si Rice Velasquez, si Cariño family, at yung iba pang vloggers, no. To be honest, marami naman talaga kami pinanonood ako. Pero syempre, yung tatlo lang na yun yung madalas kung napapanood. And nung nasa Pilipinas pa ako, parang alam mo yun, syempre, andun yung excitement mo, nakikita mo sila rito, nagtatrabaho. Sana nandun ako, sana ganito, sana magawa ko rin yun. Pagdating ko sa Canada, ganito gagawin ko, ganyan gagawin ko. So, eto na, baliktad naman ang sitwasyon natin, boys and girls. Tayo naman nasa Canada, nagbakasyon naman sila, no? At Ano to? Kada mapapanood ko sila, lalo na yung pag namamalengke sila, no? Ako po kasi ay palengkerong tao, no? <laughs> Mahilig po ako mamalengke simula nung nag-asawa ako, boys and girls, which is yung, hindi naman siguro simula nung nag-asawa ako. Basta matagal na po, ako po ang namamalengke talaga, no, sa bahay. Lalo na sa Papitos Food House namin. Namamalengke po ako sa Balintawak, no? Madaling araw po, alas 2 ng madaling araw. Umaalis na ako, minsan alas 3 ng madaling araw, pupunta na ako sa Balintawak Market. Nakamotor lang po ako noon, boys and girls, mamamalengke. Alam mo yun, yung namimiss ko doon, yung tama sila eh, yung ingay, yung amoy ng palengke, yan, yung mga siksikan sa palengke, no? Yung tatawagin ka, may makakasalubong ka na kakilala mo, yan. Shoutout kay Kuya Ronnie, yan, ang aking laging kaklase sa pamamalengke, no? Lagi kami nagkakasalubong yan dun sa Balintawak Market. And hindi lang sa Balintawak Market, no? Bago ako matutong magbalintawak Market, nako, boys and girls, dun sa Malinta, eh, minsan 10 minutes lang naman talaga dapat mamalengke, no? Pero nagiging 30 minutes to 40 minutes ako mamalengke. Kasi hindi mo maiwasan, boys and girls, yung <laughs> makipagkwentuhan sa mga kakilala, no? Pagka nandoon, ayaw pa ako pasingitin. So hindi mo kasi maiwasan na, bawa, lalo na yung pinsan ko, no, si Kuya Ukoy. Yan, si Ate Susan, hello, shout out. Kasi meron sila sa Malinta Market ng pwesto ng mga gulay. So, syempre, pag bibili ka doon, makikikamusta ka. Kamusta, ano nangyari? Minsan, pag may session sila, o nagkukwento, ganyan. Tapos yung katapat nila, yan, si Kuya Radi, sa magbabangus naman. So, <laughs> alam mo yun, may mga istasyon tayo. Sina Madam Weng, yan, sina Pastora, hello po. Sa mga magugulay dyan sa Malinta, kamusta po kayo? So, talagang tumatagal ang pamamalengke dahil, alam mo yun, nalilibang ka kasi may nakakakwento ka, may makakasalubong ka na mamalengke yan. Uy, ano ulam mo ngayon? So, minsan, pupunta ka, hindi mo alam kung ano ulam, pero dahil may nakasalubong ka kakilala na magluluto ng isang putahe, nagkakaroon ka ng idea, ba, pwede ko rin pala yung nalutuin ko na lang. So, gano'n, no, boys and girls. Tapos, doon ka na rin matututo kung paano magluto ng kung ano-ano. Kasi halimbawa, inalok ka nung tindera na subukan mo maggulay na ganito o kaya isda na ganito.
Syempre, hindi mo alam kung paano lutuin. Sasabihin nila sa'yo, boys and girls, ganito lang, madali lang lutuin yan, et cetera. O, iprito mo muna, tapos hanguin mo, tapos mag-isa ka, ganyan, ganyan, tapos saka mo itambog. Alam mo yun, yung pagka nasa palengke ka is talagang buhay na buhay, boys and girls. At yun ang wala rito sa Canada. Na napapanood ko sila, sina Rice Velasquez, sina Inags, pag pupunta sila sa palengke, no? Doon sa palengke, nakakatawad ka. Dito, boys and girls, wala, hindi ka makakatawad kasi nakapack na siya, no? Nakapack na. Hindi ko alam, comment nga kayo kung dito sa may Alberta or sa Edmonton, merong wet market. Yung as in yung hilaw siya, tapos saka kakatayin, ganun, mamimili ka. No, hindi ko alam kung merong ganun eh. Pero alam ko nakakita ako isang beses nun sa TNT. Pero iba talaga yung as in parang palengke talaga. Wala, pati sa karne, alam mo yun. Yung sila yung nagkakatay, doon ka nabibili. Siyempre mas mura yun pagka ganun. Kasi dito, boys and girls, naka-pack na siya, no? Naka-balot-balot na, naka-kilo-kilo na siya pag binili mo. And mostly siguro frozen na siya, boys and girls. Kaya mas masarap pa rin talaga sa Pilipinas, masasabi ko. So mabalik ako, yun nga, nung nasa Pilipinas ako, pinanonood ko sila, parang gusto ko pumunta. Nung sila naman, dito sa Canada, nung sila naman yung nasa Pilipinas, at bago pa lang po ako rito wala pa ako isang taon, at nakita ko sila nagbabakasyon, parang ang sarap, no? Ang sarap magbakasyon. Ang sarap magbakasyon ulit sa Pilipinas. So, yun lang. Ayan, lagi ko rin kasama, naalala ko, si Pare Julius kasi may kainan din siya, sila ni Maring Rona. Hello, shout out. Shout out sa inyo, Mare Koy, Pare Koy. No, lagi rin sila nagbabalintawak, boys and girls. Minsan nakikisabay ako sa kanila, minsan papabili ako sa kanila, or sila naman ang papabili sa akin. Or minsan nagkikita na lang kami ron. Ayan. At yung restaurant po nila hanggang ngayon ay tumatakbo pa at malakas pa rin, ano, boys and girls.
Shoutout sa Tito's Restaurant, no? Diyan sa may Genti. Isa sa pinakamalakas na tapsilugan at sislingan. Sa sobrang lakas, tinabihan ng sikat na sislingan. No? Doon mo mapapansin talaga pag malakas ka na is may tumatabi na sa'yo na kaparehas mo or ginagaya ka na. So eto boys and girls, no, papunta na tayo sa highway kung saan maghihiwalay yung Edmonton at papasok ang Spruce Grove. Kung mapapansin nyo boys and girls, wala nang ice at basa na yung daan. So ibig sabihin siguro, nauna na dito nag-yelo at natutunaw na siya ngayon. So sa Edmonton lang pala may yelo, boys and girls. Noong isang araw naman, baliktad. Kung napansin niyo dun sa vlog ko, no? Parang papunta, mafog naman sa Spruce Grove. Tapos nung umakyat ako ng Anthony Henday, nawala yung fog, di ba? So talagang magkaiba sila ng lugar, no? At ibig sabihin, no, malayo talaga, magkalayo talaga sila. <laughs> Malayo talaga yung trabaho ko. Para na ako nasa NLEX pagkagabi, no, boys and girls? Or sa SLEX dyan. Ito ay Anthony Henday. Paikot lang po ang Anthony Henday. Paikot po siya sa Edmonton. Itong highway na to, kumbaga yung NLEX, umikot lang sa NCR, parang ganun. Inikutan lang niya. Ano pa mga magagandang content, boys and girls? Pa-comment naman kayo. Comment naman kayo, boys and girls. Kasi napapansin ko, lagi na lang ako nagda-drive tapos kung ano-ano na lang sinasabi ko, nagkukwento, ganun. Eh, baka mamaya naboboring na kayo. O kaya, alam niyo yun, hindi naman tayo si Dingdong Dantes para pakinggan niyo yung istorya ko. <laughs> Hindi naman pwede mag-rewind. Uy! Ano ba yung rewind, rewind na yan? Hindi ko pa napapanood yung rewind eh. Mukhang maganda daw kasi lahat ng kapamilya ko na nanonood, nagpicture, namumugto ang kanilang mga mata, no? Dito may sinihan din pero hindi ko alam kung magkano manood ng sine. At saka ang sinihan dito, boys and girls, hindi katulad sa atin na nasa mall lang. Ang mga sinihan dito is may sarili silang establishment at sila lang yung pupuntahan mo, sasadyain mo sila. Yan. Parang yung mga sinihan sa Recto, boys and girls. Yan. Sa mga taga Manila dyan, U-Belt. Yan. Di ba may mga sarili-sarili silang sinihan? Yung pag-kanya-kanya. Dito rin po, ganun. So may building yung sariling sinihan. Wala siyang mall, wala siyang anything kundi sinihan lang. Hindi ko pa alam kung anong itsura sa loob, pero malamang may tindahan din siguro ng mga popcorn, gano'n, pagkain. Tapos, yun na, papasok na sa pintuan siguro. Ito na, no? Binabaybay na natin yung daan papunta sa Spruce Grove. At walang snow, boys and girls. So, yun, mabalik tayo sa palengke. Naalala ko noon na napakadali lang. Halimbawa, gusto ko ng sarili kong karne na cut o kung ano man. Nakakapag-request ka sa matadero, no? Parang dito kasi, nga sabi ko, naka-pack na siya. So, hihiwain mo pa ng sarili mo. Di tulad sa palengke, pag sinabi mo pang minuto, pang kaldereta, pang adobo, adobo ka, tinola ka. Basta pag sinabi mo, alam na nung ano, tatatatat. Oh. Halimbawa, 1 kilo, tinola. 1 kilo, menudo. O, ganun. Alam na kagad nung ano nun. Sabihin pa sa'yo matadero, yung menudo mo, lagyan natin ng 1/4 na atay o ano, mga ganun ba. Kahit sa isda, no, boys and girls. Ako po ay, kahit ganito po kalaki, napakahilig ko po sa isda, no. Sa isda, ang mga isda dito, lalo na yung bangus na paborito ko, walang nagdidebone. Sana nag-aral muna ako mag-debone dyan, ano. Kung paano. Ang gagaling kasi nila, eh, talaga chinachani pa nila, tas ang bibilis nila. Yan. Malapit na tayo. So nakakatawa lang, boys and girls, no? Nakakatawa na nakakamiss. Siyempre hindi natin maiwasan makamiss, no? Yung mga nakikita natin, napapanood natin na dati natin ginagawa. Maiisip mo yung dati mong nakagisnan o nakagawian na halos everyday na ginagawa mo, pero ngayon iba na kasi, no? Ito, boys and girls, Spruce Grove na to, itong stoplight na to.
So 60 na tayo rito simula dito. Kasi dito po ay napakahigpit, no? Pag lumagpas ka ng 65 or 60. Ayun, may truck. Ewan ko makikita nyo sa kaliwa ko, may nagpo-pole ng ano, papaul ng snow. Ayun, oh. Ayan, oh, dalawa. Ayun. Siguro malakas ang snow dito kanina, boys and girls, no? Kung mapapansin niyo yung hangin, ano? Ayun, oh, ang lakas, oh. So, ayun, since malapit na tayo, papakita ko sa inyo yung Central Park, no? Kasi kahit tapos na ang Pasko at Bagong Taon, ay bukas pa rin ang ilaw niya or yung Christmas lights na nakakatuwa. At pagka maaga pa, maraming nag-ice skating, boys and girls, doon. Pero hindi na tayo bababa, papakita ko lang sa inyo na dadaanan natin. Ayan po pala yung Toyota Highlander, boys and girls, no? Yan, nasa harapan natin. Kung mapapansin nyo, para siyang RAV4 na malaki. Pero pag nakita mo siya sa loob, para siyang Innova. <laughs> Innova na Innova siya, no? Yung Toyota Innova. Ganun po siya. Pero ito kasi is four-wheel drive. All or all-wheel drive siya. And tsaka yung mukha niya is parang RAV4 nga. Ewan ko yung bagong modelo ngayon sa Pilipinas. Oh shoot. Yo. Nahirapan umabante yung ano ko, yung naramdaman nyo ba, boys? Ang bagal natin umabante. Nahirapan siya. Makapal kasi yung ice, no? Yan, dahan-dahan lang. May yelo talaga siya dito, oh. Ayun, after nito, no, pagkanan natin dito, King Street, is andito na yung Central Park. Yung kala ko dudulas, boys and girls, hindi pala.
Yan, ramdamin ulit natin kung kakaskas ulit siya. Ayan na nga, kumakaskas nga. Yo. Kumakaskas siya, no? <laughs> Ang weather ngayon, ay sa Spruce Grove, negative 11, ay nakita nyo? Negative 11. Ayan na siya, bukas pa rin siya, no? Yung Christmas lights. Hindi ko alam kung hanggang kailan matatapos yan, boys and girls. Yung mga Christmas lights. Pero sana hanggang winter, no? Kasi nakakatuwa siya tingnan. Napakalamig siguro tumambay dyan ngayon, boys and girls. At may ilan-ilan pa rin nag-skating. Talagang mahilig sila sa malamig, ano? Ayun, siguro hanggang dito na lang tayo, boys and girls. At maraming maraming salamat sa panonood, ano? At tandaan natin na lagi ko sinasabi, be a blessing to everyone so that the blessing will come to you. <laughs> Ingat kayo lagi, boys and girls. Bye. God bless.
I'm just trying to get something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.